Mga kababayan, pag nagkataon ito na yung dilubyo na darating sa buhay ni Butod. Ayan. Bakit ko po nasabi? Ay, siyempre mamaya na po natin itutuloy yan <laughs> dahil gusto ko lang po muna nga batiin itong aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at mailayo kayo rito sa mga politikong mga aswang. <laughs> Yan, mga aswang na kasi talaga yung mga politiko ngayon. Wala ka nang mapili. Yan mga sinasabi ko, mga kaibigan, na kahit na sino na dyan, basta yung lumang nandyan, magre-re-eleksyon, pag nakita yung itsura niyan, duraan nyo na lang. Ganun na lang siguro. At dito sa amin sa Mindoro, naka-ready na yung mga mangyan dito, natitiradorin na lang ng mga mangyan yan dito, pupunta pa rito sa amin dito sa Mindoro, mga hayop na yan. Anyway, balik na po tayo dito sa posibleng ito na siguro marahil ang dilubyo na darating sa buhay ni Butod. Kasi nga po, itong si VP Sara at itong si Imee nagsanib pwersa na po. Ngayon, bakit ko nasabi? Kasi nga po, ayan ay siyempre, di ba? Wala namang naniniwala, maging ako, hindi ako naniniwala diyan na makikipagsanib pwersa itong si Imee rito kay VP Sara. At hindi ako makapaniwala doon. Ako, maging ako. Pero ang sabi niya, ginarantiya ni Imee na patutunayan ko sa iyo, Inday Sara, na totoo itong sinasabi ko. Kung gusto mo, lalaplapin ko yung butod ni Lisa na yan at pupulutanin natin. <laughs> Imagine mo, ang bigat nun ha. Ang bigat na patunay yan. Ay kung talagang ganun ang kinondisyon eh, Imee, ay talaga namang mabigat yun. Imagine mo, willing siyang laplapin yung butod ditong si hipag niya at pupulutanin daw nila sa bahay. <laughs> Kaya ito na, yung dilubyo na darating sa buhay nitong si Butod na ito. Anyway, you deserve it. <laughs> Yeah, di ba? <clears throat> At nako, grabe. Hindi na po magkaintindihan itong si Butod Takbo dito, takbo doon, takbo doon, takbo doon. Bakit? Kasi nga po, hinahagilap niya yung mga dating vlogger daw na tumulong kay Bangag. Ayan. So, ibig sabihin, talagang nangangailangan na, kailangan na naman ni Lisa yung mga dating vlogger na tumulong sa kandidatura ng kanyang asawa. Vlogger pa talaga ang hinanap. Hindi ba't kung doon, ano kaya yung 1.5 million na itinulong ko dyan? Wala nga kaming narinig doon sa sabi na, oh, yung mga tumulong sa aking asawa noon, kandidatura niya, wala naman lang ako narinig na nagpasalamat. Yan po ang totoo. Dahil dito po sa amin si Mindoro, marami pong makakapagpatunay yan. Na dalawang truck yung binili kong sardinas. Diyan pa, sa Manila ko pa binili yan. Diyan sa Malabon, yung Master Sardines. Dalawang truck po yan, transported sa Mindoro. Noong matapos po yan, plus mga tarpaulin pa at saka kung ano-ano pang mga binili ko dati para lang maipamudmod dito sa aking mga katutubo dito. Kasi ang totoo lang po dito, yung mga katutubo po rito ang marami na mga botante. Kaya yan po ang sinigurado ko. At may resibo po ako may ipapakita. 10-wheeler. Yung truck na yun na napakahabang truck. Punong-puno po yan na sardinas na binili ko po dyan sa Manila, dyan po sa Malabon. Nandyan po ang factory ng Master Sardines. Yan po. Pero wala akong narinig na nagpasalamat doon sa mga kwan. Pero hindi ko na po kinukuan yun eh. Ang sa akin lamang po rito. Tapos nabanggit ko lang po kasi nga nasabi po dyan na hindi na raw magkamayaw at hinahanap na raw niya yung mga vlogger dati na tumulong sa kanyang asawa. So ibig sabihin, kailangan na niya ngayon. At mamaya po may sagot po dyan si Pebbles Talakira na sorry ka na lang dahil yung mga naiwang vlogger dyan sa iyo ngayon, yung mga vlogger ninyo, yan yung mga kwan, yan yung mga parang mga linta. Samantalang kami na tumulong, hindi mo man lang pinasalamatan. Yan po sinasabi dyan ni Pebbles Talakira. So, ganun po. Kaya ko lamang pong nabanggit yung sinabi kong itinulong ko rin po dito kay Bangag na ito. Yan po ang totoo dyan. At hindi lang po ako magsasalita ng ganyan at meron po akong resibo niyan. At <laughs> Maliwanag na maliwanag ang resibo ko niyan. To be exact, kung hindi man eksakto, at least 1.5 million po ang ginastos ko para lang sa masiguro yung kanyang panalo dito sa amin sa Mindoro. Landslide po yan dito. Pag ako po ang kumilos dito, sisiguraduhin ko, landslide po. Yan lang ang igagarantiya ko. Oh, see? Ngayon, hinahanap mo ngayon yung mga talagang tumulong na tao dahil gusto mo, bubudulin mo na naman ngayon? No way. Hindi na kami papabudol. Kaya nga ngayon dito na marami nagtataasan ng kilay dito sa sinasabi ni ng mga iba dyan na talagang hindi raw humihiwalay itong si Imee kay VP Sara. So yun ang patunay niya. Lalaplapin daw niya yung butod ni Liza at pupulutanin daw nila ni VP. Oh, eh, <laughs> imagine mo yan. <laughs> Abay, grabe ah. Napakabigat na kondisyon yan. Eh talaga naman kasumpa-sumpa talaga itong na ito eh. Itong butod na ito. Ay pasalamat siya kung lalaplapin ni Imee yan at para matanggal ang butod yan. Kaya lang hindi maitatago dyan yung mukha niya na kurinot na. Yung para bang ampalaya ang mukha niyan. So pagka ganun pala mga tao, dapat yan, hindi nyo dapat pinagkakatiwalaan. Dahil kung gaano kakurinot ang mukha niyan, ganun din kakurinot ang utak niyan. See? Doon na ako nag-init dahil nga <laughs> hinahanap niya ngayon yung mga vlogger daw na tumulong dati kay Bangag. Kailangan na naman niya ngayon. Kasi yung mga vlogger niya, yung mga ensaymada vlogger niya ngayon, talagang pira ang pinapaandar. Imagine mo, ang dami pa mga pinapaandar na pira dyan. Samantalang, ito yung sinasabi ko dati sa inyo. Sa halip sana na gumastos kayo sa mga vlogger na yan at mga trolls na yan, kung ito ay namigay kayo dito sa ating mga kababayan dito sa mga dinadalaw ko, dito na sa mga dinadalaw ko, napakarami yan. Ang dami nilang pamilya na yan. Ha? Hindi lamang dito sa amin sa Mindoro, Bataan, Tarlac, at saka yung Pampanga rin. Oh, ay Bulacan pala. Oh, napakaraming pamilya yan. Yung mga dinadalaw ko. Ay kung yan ay noon pa daldal ako ng daldal dito. Ay kung yan ang ginawa mo, hindi mo kailangan yung mga bayarang vlogger, yung mga ensaymada vlogger. Hindi mo kailangan yan. Dapat maging natural. Oh. At dito sa amin sa Mindoro. Ha?
Isang salita ko lang dito. Ha, maglagay nga lang ako dito sa kwan eh. Yung dinadaanan nila rito. Galing sa bundok. Yung sentro na dinadaanan nila, magpapaskil lang ako rito na sasabihin ko lang na may meeting tayo. Kahit na sabi ko ang meeting pa, alas 5 pa ng hapon ang meeting, sasabihin ko, madaling araw pa lang ng umagang-umaga, nandito sila sa akin. Ganun ako. Oh. <clears throat> Kaya yun ang napaka nito. Ito ang napakasama ngayon dahil nga talagang sigurado nagtandem, magtatandem. Tandem na talaga ito si Sara Duterte at saka si Imee. At gustong patunayan ni Imee na talagang yung kanyang statement na hindi siya magbabago na ang kanilang pagsasamahan ni Inday Sara. Actually, ito si Imee. Sa totoo lang, mayroon akong challenge sa kanya eh. Ang sabi ko dati, ibulgar mo lang yung kapatid mo. Iikwan mo lang, ilantad mo na yung kapatid mo. Sisiguraduhin ko sa iyo, matutupad yung wish mo, naliligawan kita. Oh. Hindi mo ginawa yung kondisyon ko. Di wala, hindi tuloy kita niligawan. <laughs> Yan po. Kaya ko talaga laging mayroon akong challenge eh. Gusto mong ligawan kita, pwes, tanggapin mo ang challenge ko. Pero kung ayaw mo, adi wag mo. <laughs> Ano ako? Baliw? Oh. Di sana, mayroon ka ng jowa na antik. Oh, di ba? Gwapo na, antik pa. Ay, at kagayan lang yan. Yung lagi ko sinasabi sa inyo na 175 years old ko na. Di ba sobra-sobra sa antik? Oh, imagine mo kung sinunod mo yung kondisyon ko, niligawan na sana kita. Samantalang yun naman talaga inaantay mo na ligawan kita. Oh, hindi mo ginawa, eh di wala. Walang ligaw. Oh, wala ka ngayong antik na boyfriend. <laughs> Oh, di ba? Eh, ganun lang yon. Ako sinasabi ko, laging may kondisyon ako. Oh. Ayaw mo nga, hindi mo sinunod, eh di wala. Ha. Tingnan mo nga yung mga matatanda dyan, ako ano, oh, kagaya ni Enrile, 100 years old lang yan, tingnan mo, bangingi na. <laughs> Samantala ako, 175 years old, <laughs> ay, matigas pa yung dibdib dati. <laughs> Oh. Tingnan mo si Andrea, di ba kita mo bangingi na. Oh. Samantala ako ito. 175 years old. Imagine mo yan. At saka isa pa, saka ko na ipapakita yung sasaksakin ko yung sarili ko. Ibabaon ko rito yung punyal. Para lang hindi ko kasi na-prepare, hindi ko naalala kanina. Para makita niyo sana yung pagiging antik ko. <laughs> Lalong magkukan ito. Lalong magpapantasya ito sa akin si Imee. <laughs> Ito yun ang akin ngayon. Pero wag ka, ito po seryoso na po tayo. Gawin na po natin seryoso, ha? Hindi, wala na po, biro lang po yung kanina at ito po ay seryoso. Nagbabala na po si Imee Marcos na tiyakan na yung gira. See? Yan po yung kwan. Mayroon pa po rin nagsabi dyan, manapanood ko po yung vlog ni Jojo De Guzman, kung inyo pong naka-follow po kayo dyan kay Jojo De Guzman, ay yung pong mga foreigner na nagsabi na in 3 months time, baka World War 3 na ito. In 3 months time. Yun ang sinasabi. Pero maging ito si Imee Marcos, nagsabi na na talagang hindi na mapipigil ang gira. Gira talaga. Kaya nga, yun siguro kaya nagdesisyon siya, kasi ayaw ni Imee ng gira eh. Nagdesisyon siya na sumanib dito kay Sara Duterte para ibulgar na. Kaya yun po ang aabangan natin, yung ibubulgar nitong dalawang ito. Ayaw ko pong pangunahan. Pero doon po sa sinasabi ko na hindi na magkandamayaw, takbo dito, takbo doon, takbo doon, takbo doon. Dahil tarantang-taranta na itong si Butod. Ito po ang ipaparinig ko po sa inyo. Para po, baka po kasi sabihin ninyo sa akin, daldal lang ako ng daldal dito na wala naman akong katibayan. Paparinig ko po sa inyo. Ayan.
Sana maging totoo ang mga lumalabas na haka-haka na magiging magulo ang Pilipinas matapos na mag-resign si Vice President Sara Duterte sa pagka-Deputy Secretary at Co-Vice Chairman ng NTF-ELCAC. Kung natatandaan, noon gusto nang alisin ni Inday Sara ang K-12 at ibalik sa dati na hanggang 4th year lang at naging masaya ang mga magulang sa gusto ni VP Inday. Dahil ang K-12 ay dagdag gastos at sabi ng iba ito ay useless rin, ngunit hindi ito naaprubahan hanggang sa dumating na ngayon na nag-resign na ang ating DepEd Secretary. Samantala, sinabi ni Makabayan Solon Act Teachers Party List Representative France Castro na ang pagbibitiw ni Vice Presidente Sara Duterte sa gabinete ay hudyat ng pagsisimula ng open war kay Pangulong Marcos.
Pero, paano nga ba humantong ang pagkasira ng Uniteam, ang tambalang talagang pinaniwalaan ng maraming Pilipino, ang tambalang inasahan ng taong bayan na magpapatuloy sa nasimulan ni former President Duterte? Marami ang nagsasabing nadiskarel ang pangako ng Uniteam matapos nang makialam ang First Lady sa mga appointment at ang pagiging selective naman ng Speaker of the House na si Martin Romualdez sa pagbibigay ng pondo at nakita naman ng mga Pilipino kung saan pumabor si Romualdez sa usapin na ito. Ang mga mambabatas na kilalang makakaliwa ay ang binigyan ng priority ni Romualdez kasama ang mas maraming mambabatas para banggain si VP Sara Duterte. Gayunpaman, ngayon na umalis na si Sara Duterte sa gabinete ni Marcos, halatang naging malaking dagok ito sa gobyerno. Sa katunayan, may mga lumabas na balita na nagpanik ang Malacanang at nagkaroon pa raw ng emergency meeting. May mga bagay na tiyak ng ikinabahala ng administrasyon na ito at na-realize na rin. Dahil matapos ang emergency meeting, isiniwalat ni Pebbles Talakera na nagpatawag din daw ng emergency meeting si Liza Marcos sa mga vlogger na tumulong sa kampanya ng kanyang asawa, na sa loob daw ng lampas 2 taon ay ngayon lang naalala kung kailan mga mahihinang vlogger na lang ang natira. Ayon nga sa komento na ito ni Pebbles ay, bagong pasok na chika, pinapatawag daw ni Onanay lahat ng vloggers na tumulong nung eleksyon, ha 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 ha. Nabasa niya ba yung post ko or need mo na ng tulong para ipagtanggol kayo? Kaso wala na yung malalakas na vloggers mo. Yung totoong mga sumuporta sa inyo. Dinedma mo na at bakit ngayon ka nagpapatawag ni, minsan hindi mo nga kami nabanggit at hindi ka nagpasalamat man lang in public, andyan naman ang ensaymada, carry na nila yan, ipagtanggol kayo, matatalino yan. Pag pinatawag mo, sa akin ka umorder ng ensaymada ha. At saka, di ba sila Emerald lang ang nagpanalo sa inyo nung eleksyon at si Barney, bakit? Hindi na ba kaya? Kaya yan ng ensaymada vloggers. Wag ako, hindi mo pa ako kilala sa mundo ng mga political vloggers, ako pinakamalakas mang-asar. Kontrabida with a heart. Ganyan kami nila Sas, Palangga at Joy at magaganda. Si June Abines ay nagbigay naman ng komento ukol sa panliligaw noon ng magpinsang sina Marcos Jr. at Tambaloslos kay Sara Duterte. Ayon sa kanyang post,
Anyway, mahaba pa po yan. So ngayon po, pinarinig ko lang po sa inyo na talaga namang kung ano po yung nasasagap nating balita ay totoo naman po. At kaya ko po lang pinarinig sa inyo yan para lang mapatunayan ko sa inyo na totoo yung aking dinadaldal dito. At ayan na nga po, lumabas na, talagang tarantang-taranta na. Hindi na magkamayaw itong si Butod na ito sa kahahanap doon sa mga dating vlogger ng mga malalakas na nagpanalo sa kanila. Kagaya ng nga lang yan, sina Maharlika na yan, sina Pebbles na yan. Oh, ngayon, nag-kon siya. Pero ang natitira na lang na vlogger nila ngayon, yung mga binabayaran nila, Na mga malasado pa, na pagka walang ensaymada, hindi magbablog yung mga ensaymada vlogger na yan. Kaya yun po ang pagkakaiba noong mga dating tumulong sa kanila, na kagaya nga po yung nabanggit ko sa inyo, na ako mismo ay tumulong din sa pamamagitan ng pamimigay ko ng mga sardinas dito sa mga katutubo rito. At ulitin ko lang po para lang po malaman nila na 1.5 million po ang ginastos ko. Oh, yan po yan. Tapos ganun-ganun na lang. Kaya ako nagsasalita ng ganun dahil unang-una, ako ang higit na nakakaalam. Dahil dito sa mga, yung sinasabi kong dinadalaw, ayaw kong banggitin yung salitang tinutulungan ko. Yung mga dinadalaw ko. Tingnan nyo lang kung gaano kahirap yung mga yan. Grabe. Kaya nga minsan, hindi ko na iiwasan ang magmura dito. Bagamat ngayon ay talagang kinontrol ko na yung sarili ko dahil nga unang-una, ako naman kasi yung taong yung marunong tumanggap ng payo. So, kinonsider kong payo yung nag-comment na isa nating followers na sabi, sana sir, huwag ka na lang magmura, mas maganda. So, kwan yun, tinanggap ko. Hindi po ako yung tao na kapag kapinuna ninyo ako ay magagalit ako. Hindi po. Kasi ang tao po na kapag pinuna ninyo at nagalit yan, mananatiling bobo yan. Tandaan po ninyo. Pero ang isang tao, kapag pinuna ninyo, tapos winelcome pa, masaya pa, tinanggap pa yung inyong mga payo, nangangahulugan na yung taong yan ay marunong tumanggap ng pagkakamali, na yung taong yan ay hindi basta-basta, at yan ay may utak at hindi bobo at hindi tanga. Yan po yan ako. Dahil po, tinanggap ko po yung pinayo sa akin nung nandiyan naman po yun sa comment. So kaya nga po hindi na ako nagmumura. Paminsan-minsan na lang po na hindi ko talaga matiis. But anyway, mabalik lang po tayo. So, wala na. Kaya nga po yung may balita pa ako na itong dalawa na ito, si VP Sara at saka ito si Inday, VP Sara at saka ito si Imee Marcos, Mayroon pa raw talagang pasasabugin yan. So, para tuloy na alala ko yung sinasabi ni Maharlika na ang kopya ng video na yan na pagsinghot ay na kay Imee. At saka yung kung ano pang mga ebidensya. Yan po ay sinabi na po yan ni Maharlika dati. Tandang-tanda po yung may vlog po si Maharlika dyan na ang sinasabi po niya, ang may kopya talaga dyan na isa sa alam niya may kopya, itong si Imee Marcos na may kopya siya ng pagsisinghot. So, doon sa banta na lalo't ang sinasabi niya na ayaw ni Imee ng magkagira, tapos tinutuloy pa ng pagpuprobok nitong kanyang kapatid dyan sa China na yan, baka mapipilitan na nga ito na siya mismo ang maglabas ng pulborong video na yan. Hindi natin alam. Ito po sa akin ay base lang po doon sa aking nabalitaan at base rin po doon sa mga obserbasyon ko doon sa mga ibang vlogger, lalo na po rito kay Maharlika. Yan po. So, hindi naman kaya ang gagawin dito ni Imee dito sa hipag niya. Kasi di ba malaki nga ang buto, di ba? Hindi kaya lalagyan niya ng sima ang bunganga niyan. Tapos ihuhulog niya dyan sa kung saan yung mga maraming buaya. Siyempre, di ba? Pangpain. Kasi di ang kinakagat kasi ng mga buaya yung mga kuan, yung mga palaka, yung malalaki ang tiyan na palaka. Oh, ay baka mamaya ilalagyan ng sima yan, tadtarin ni Imee ng sima yung katawan niyan, pati butod niya. Pagka sinakmal ng panyan, ng buaya yan, huli yung buaya. Gagawin yung pangpain kasi nga mukhang palaka. Di ba? Baka yun ang mangyari. Hindi natin alam. So abangan natin at talagang nakakapangilabot. Bagamat minsan nagbibiro tayo rito, pero siya na po mismo ang nagsabi na malamang-lamang na matutuloy ang gira. So again, doon sa aking mga subscribers, base rin po sa aming pag-aaral ng team ko, tuloy-tuloy naman po talaga yung formulation namin eh. Safe na safe po tayo doon sa kalamansi at saka sili. Safe na safe po tayo. At Ulitin ko lang po. Yung pong kalamansi, 5 kalamansi, hiwain sa gitna, 5 sili, huwag nang hiwain sa gitna. Kung posibleng malagyan nyo ng dahon pa, lagay nyo, i-steam nyo po. Pag na-steam nyo po yan, yung pong nag-evaporate na tubig noon sa takip ng steamer ninyo, yun po ang ipunin ninyo. At pagka dumating po yung gira na yan, kasi wala na pong barilan ngayon. Wala na po ngayon. Ang labanan na po ngayon ay lason, virus, at saka radiation. Ayan po yan. So, malaki pong maitutulong nung aking itinuro sa inyo na sili at saka kalamansi. Yun lamang po, at mag-ipon po kayo. Kung maaari ay huwag po kayong magpawala sa inyong frigidaire ng kalamansi at saka sili para kung tuloy-tuloy man yan, meron kayong maiipon na ma-extract na moist nung inyong in-steam. Yun po lamang ang paalala ko po lagi yan sa inyo. At sige, siguraduhin ko po maliligtas kayo dyan. At imagine niyo yung COVID. Ilang beses ko na po bang naikwento sa inyo to? Yung kapitbahay ko, 10 beses ko na yata nasabi ito sa inyo. Pinagsabihan ko po sila na bago lumabas sila, magngata. Yung parang nagngangata lang sila ng parang may kindi lang sila sa bunganga nila. Yung usbong po ba ng sampalok? Usbong ng sampalok, hindi naman po nakakamatay yun, di po ba? Yun po ang tinuro ko sa kanila noong panahon ng COVID. Pero hindi na lang sinunod dahil puro kalokohan lang daw ako. Oh, awa ng Diyos, lahat ng mga kapitbahay ko na hindi sumunod sa akin, lahat sila tudas. Lahat po walang natira. Pero yung mga followers ko sa Facebook pa po dati noon eh, yung sa Aqua Virana, every now and then po may live ako. Lalo na ako nung pandemic at minomonitor ko nga yung mga followers ko sa FB dati. Eh, wala pa po itong YouTube ko. FB pa lang po noon. Yung kaya lang nahack po yun, hinak, pero hindi ko na kinunan, hindi na ako nag-interest noon. So nahack po yun. Nandun po lahat yun. Ni isa po doon, wala po akong na-monitor na nagkaroon ng COVID na mga subscribers ko. Pero itong lang kapitbahay ko, lahat po sila patay. So yun lamang po at sana, sabi ko nga po sa inyo, lahat po ng tao, katiwa-tiwala man ang mukha na mayroong sinasabi, as long na hindi naman kayo hinihingan ng pera, As long na alam nyo naman yung mga itinuturo, halimbawa kagaya po ng sili, kalamansi na yan, alam nyo naman po na hindi nakakalason yan, ay di sundin nyo, di po ba? Wala naman po mawawala. Yun po. Ganun lang, dapat ganun po ang mag-isip. Para sa ganun ay hindi kayo mapahamak. Ganun lamang po at muli po doon po, lalo na po dito sa mga bago nag-subscribe ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat po at sabi ko nga po sa inyo, kasama na po kayo sa suswertehin. Maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.